Uy, may helicopter dito guys. Ayun oh, grabe, dalawa. Nako po, <laughs> bumagsak. Oh, min. Uy, anong ginagawa mo, tropa? <laughs> Hindi ka ata marunong magpalipad ng helicopter dito eh. Dahan-dahan ka dyan, boy. Baka madisgrasya ka. <laughs> Ito guys, oh, meron nagpa-practice dito magpalipad ng helicopter. <laughs> Ayan na sila guys, oh. <laughs> Tignan nyo. Nasa labas na yung kasama niya guys. <laughs> Oh, min, ayun na guys, ang taas na nila. Naku, parang umuusok yung ano mo, helicopter mo. <laughs> What is up guys? Ako nga pala ulit to, si Kuya Imbo. And for today's video guys, <laughs> magpa-practice tayo dito magpalipad ng helicopter. Eto boy, oh, andun oh, ang dami mga nagpa-practice dun boy. Eh sino na bang nakasakay dito sa helicopter? O di kaya nakita na dito ng helicopter guys, sino sa inyo? <laughs> Eh ako kasi maraming beses na ako nakita niyan boy. Nakikita ko lumilipad sa langit. Ang lakas pa ng tunog, parang ganito. Tug, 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 tug. Parang ganon. Eh kung nakita ka na pala ng helicopter dito guys, <laughs> is i-like mo na tong video. Eh kapag na-like nyo na, eh subscribe nyo na rin tong channel natin boy. Eh tara tara guys, mag-practice na nga tayo dito paano magpalipad ng isang helicopter boy. Ayun oh, meron dun sa taas oh, grabe. Oops, oh no, bakit tumalon yun? Naku po, <laughs> pwede ba tumalon sa helicopter? Di ba bawal yun? Baka may parachute siya guys. Oh min, tulad natin dito, meron tayong parachute dito boy. Pagtatalon tayo sa helicopter, dapat safe tayo. Kailangan natin ng parachute. <laughs> So tara tara guys, pumunta nga tayo dito. Ay no, may malaking helicopter dun sa taas. Tara tara, puntahan nga natin yan boy. Eto guys oh, tingnan nyo, nandun sa taas oh, color red. Paano kaya natin mapupuntahan yun? Ah, siguro dito tayo papasok guys. Ito, kailangan pala natin pumasok dito. <laughs> Parang portal. <laughs> Baka mamaya saan tayo dalhin yan ha. Pero sige, pasok tayo dito guys. <laughs> Hoy, andito na ako sa taas boy. <laughs> Grabe, kitang kita ko dito yung ano, ayun oh, yung pinagpa-practicean nilang helicopter doon. <laughs> Ito guys, papunta na sa atin boy yung isang helicopter dito. Hoy, parang umuusok yung helicopter mo boy ah. <laughs> Safe pa ba yan? Baka mamaya pumutok yan ha. Nako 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 nako. <laughs> Alis tayo dyan guys. <laughs> Baka mamaya <laughs> mapunta pa sa atin yung helicopter na yan eh. So eto guys, oh, tingnan nyo, ang ganda ng helicopter na to boy. Para siyang pang marine guys, or di kaya pangligtas sa mga ano, eto yung pangalan nyo, NH90 Regen. So tara tara, pwede ba tayo pumasok dito boy? <laughs> Eto guys, oh, eto yung loob oh. Para na pala tayong isang piloto dito guys. Eh, tingnan nyo, ang daming pindutan. <laughs> Tapos dito pa sa loob guys, try nga natin upo dito guys. Oh, grabe, ang daming pindutan dito guys. <laughs> Eto boy oh, hindi ko alam pipindutin ko dyan eh.
Tara tara, mamaya na nga natin yan. <laughs> Baka mamaya, ano yan eh, pang malakasan pa lang ano yan, helicopter. Doon muna tayo sa normal. Ay no, tulad ng pinapractice nila. Tara tara boy, balik tayo doon, baba tayo. Ayan, nandito na ako sa baba guys. <laughs> So dito pala, ano ba to guys? Pwede ba tayo dito? Ito siguro yung lapagan guys kapag nakasakay ka na sa helicopter. <laughs> Dito ka pwede maglanding. Ito guys, so merong helicopter ata dito sa taas natin. Uy, nako, bakit merong mga tumatalon doon? <laughs> Pwede pala tumalon doon boy. Eh tara tara, umakyat na nga tayo dito guys. <laughs> Uy, merong nakasulat. Stop. Only respawn if all other helicopters are taken. Meron bang extra ano dito guys, helicopter? Ito boy, oh, merong helicopter dito. Pwede ba natin paliparin to? <laughs> Paano ba to paliparin guys? Naku po, hindi po ako marunong. Oh min, hindi natin alam. Maghanap nga tayo dito guys. Eh paano tayo makakakuha ng helicopter dito boy? Teka, baka ginagamit pa nila. Ayun oh, ginagamit pa siguro. Tara, mag-aantay na lang tayo dito ng available na helicopter guys. Ito guys, tingnan yung helicopter ni tropa. Pampulis. <laughs> Meron pala ditong pampulis na helicopter boy. Yan na lang siguro gamitin natin. Kaso nga lang, hindi pala tayo pulis ngayon eh. So tara tara, try nga natin dito boy. Uy, andito pala. Dito pala ini-spawn yung mga pampulis na helicopter. <laughs> Uy, ayoko sakyan yan kasi hindi ako pulis. Baka magalit sa akin ng totoong policeman. <laughs> Naku po, tingnan nyo. <laughs> Merong ano na dito. <laughs> Nasemblang na helicopter. <laughs> So tara tara boy, meron bang available? Eto guys, mukhang tapos na ata si tropa. Tara tayo naman. Eto guys, nakasakay na tayo dito sa helicopter boy. Pero hindi ko alam paano to paandarin. Eh, marunong ba kayo magpaandar nito guys? <laughs> Tingnan nyo naman oh, andito na tayo sa loob. <laughs> Paano ko kaya to papaandarin guys? Paano ba to pinapalipad boy? Ano bang pinipindot dito? Tingnan nyo, ang daming pindutan guys. So hindi ko alam paano. Eto guys, pinapalipad ko na dito boy. <laughs> Grabe boy, ito na. Napaangat ko na dito yung helicopter natin. <laughs> Ugs. Sige tropa, habol ka dito. Sakay ka sa amin. <laughs> Ito na boy, let's go. Ito na guys, andito na kami. <laughs> Nasa helicopter na kami boy. Pero wait teka, saan ba kami papunta dito guys? <laughs> Parang pupunta kami sa ibang lugar ah. <laughs> Tingnan nyo to. Saan na kami papunta dito guys? So mean ako po. <laughs> Oh no. Ito naman guys yung try natin. Yung helicopter na pampulis boy. Eh tara tara, wait lang. Hintayin lang natin kasi nagtatry pa dito si tropa. <laughs> Eh, antayin lang natin siya ditong makaalis. Uy, grabe. Marurunong na silang lahat magpalipad ng helicopter dito. <laughs> Eh tara tara, tayo naman. Ayan na boy, let's go. Sakay na nga tayo dito.
Tapos, paandarin na natin, paikutin na natin yung LC, boy. Ayan na. <laughs> Let's go. Ug, tapos, angat tayo, boy. Let's go. Ug. <laughs> Ito na, oh. Panis. Let's go. Taas lang tayo dito, boy. Taas tayo, guys. Taas tayo. <laughs> Ug, saan dito, guys? So, kitang kita ko na yung mundo dito. Oh, min. Hala, nasaan tayo, guys? <laughs> Nasa bundok na ata tayo. Tara, balik tayo dun, boy. <laughs> Ug, ito, boy. Oh, tingnan nyo. Panis, nagpapalipad na kami dito ng helicopter, guys. <laughs> Marunong na ako dito, boy. Ayan, astig. <laughs> Eh, tara, tara. Wait lang, teka. <laughs> Lapag lang tayo dito, boy. Paano lumapag? Eto, guys, eto, guys. Wait, teka, wait, teka. <laughs> Kailangan lang natin dito lumapag, guys. Eto guys, eto naman yung itry natin ulit. Tara, tara, try nga natin to, boy. Ayan na, painitin muna natin yung makina, guys. Ayan na. Umiikot na yung LC, boy. Isa na ako ditong magaling na piloto. Tapos, ano tayo? Ayan, paangatin na natin, guys. Ayan o, astig, boy. Ugs, kita nyo yan. Sana, nagpapalipad ako dito ng eroplano, guys. Ay, ng ano, helicopter. Ugs, grabe. Ayan o, pwede tayong umano dito, guys. Tara, liko nga tayo dito, boy. Oh, panis. <laughs> Eto guys, oh, nagpapalipad na ako ng helicopter dito. <laughs> Panis, astig. Tara, nga tayo sa pinakataas. <laughs> Hanggang tuktok ba to ng langit, boy? Eto guys, ang sarap pala maging isang piloto dito, boy. <laughs> Ito, panis. Nakapag-drive na ako dito ng helicopter, guys. <laughs> Tara, tara. Try nga natin maglanding dito, boy. Eto, magla-landing lang tayo dito, guys. <laughs> Wait, teka, dito nga tayo sa kabila, boy. Eto guys, try natin maglanding dito, boy. Ayan na, bababa lang tayo dito, guys. <laughs> Ug, teka, straight natin, boy, syempre. Ayan na guys, safety landing. Let's go. Ayan o, nakapag-landing tayo dito <laughs> ng mabagal lang, boy. Astig. Patayin natin yung makina, guys. Ayan o. Oh, panis. <laughs> So yun guys, na-try na natin dito maging isang piloto, boy. Oh. <laughs> Naku po. Eto, pasakayin natin si tropa. Tropa, sakay ka dito. <laughs> Lilipad tayo. Tara, tara, let's go. So, eto naman guys, try naman natin yung helicopter na nandun sa taas, boy. Puntahan nga natin yan. <laughs> Eto guys, oh. Try nga natin kung makaya natin paliparin to, boy. Tingin ko mahirap to paliparin, guys, eh. Ayan oh, tingnan nyo. Pwede man nating mapalipad to. Ito guys, hala, bawal pala natin mapalipad, guys. <laughs> Siguro pang magagaling lang yan na piloto. Tingnan nyo. Eh tayo kasi beginner pilot pa lang tayo dito. <laughs> Kaya bawal pa sa atin yan, boy. So yun guys, hanggang dito na lang siguro tong video natin. Kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin, boy, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin, ah. So yun, hanggang sa muli, paalam. Eh magpa-practice pa ako dito ng marami para maging professional ako sa pag-drive ng helicopter. Let's go!